Mga ka-showbiz, grabe ang pasabog ngayon. Hindi ito tungkol sa isang bagong pelikula o sa sweet moments ni Nadine Lustre at Christophe Bariou, kundi tungkol sa seryosong sumbong laban sa umano'y malalim na korupsyon sa mismong isla ng Siargao. Yes, tama ang narinig nyo. Si Christophe mismo, ang longtime partner ni Nadine, ay lumapit na kay D P W H Secretary Vince Dizon at nananawagan ng agarang aksyon. At ayon sa kanya, matagal nang nababalot sa irregularidad, panunuhol, at maling paggamit ng pondo ang ilang proyekto sa isla. Ayon sa ulat ng Bandera Inquirer at ilang business news sites, matagal nang tumutulong si Christophe sa mga environmental at community projects sa Siargao. Pero nitong mga nakaraang buwan, napansin daw niya ang mga proyektong ipinapatayo ng walang tamang dokumento, kabilang dito ang Union Malinao Bridge Project, na ayon sa kanya ay may falsified approval papers at kulang sa environmental permits. Sinabi ni Christophe na labis siyang nababahala dahil tila nagiging business playground na raw ng ilang makapangyarihang tao ang isla, imbes na protektahan ang likas nitong ganda. Hindi lang basta opinyon, may mabibigat na paratang si Christophe. Una, sinabi niyang inalok sila ng halagang five milyon bago pa ang eleksyon, kapalit ng pananahimik o pagsuporta raw sa proyekto. Pero dahil tumanggi sila, nagsunod-sunod na raw ang mga harassment, gaya ng delayed business permits, biglaang inspeksyon sa kanilang resort, at mga panggigipit sa mga lokal na negosyante. Sabi pa niya, ilang taon na raw umiikot ang ganitong sistema at may mga taong sinasamantala ang pangalan ng gobyerno para mangikil, manakot at kumita sa mga infrastructure project. Sa kanyang social media post, binigyang diin ni Christophe ang linyang, "Siargao deserves accountability." Dito, direkta niyang tinawag si Secretary Vince Dizon ng D P W H at hiniling na magsagawa ng malawakang investigasyon sa mga proyekto ng ahensya sa Siargao. Ayon pa kay Christophe, dapat nang itigil ang cycle of corruption na matagal nang pumapatay sa tiwala ng mga tao sa pamahalaan. Gusto raw niyang managot ang lahat ng sangkot, mula sa mga lokal na opisyal hanggang sa mga private contractors. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na tugon ang D P W H, D E N R o lokal na pamahalaan. Pero ayon sa mga ulat, nakarating na ang kanyang pahayag sa mga kinauukulan. Hindi lang infrastructure ang issue. Sa mga pahayag ni Christophe, binanggit din niya ang umano'y illegal logging at ang maling paggamit ng relief goods noong panahon ni Typhoon Odette. Ayon sa kanya, ilang relief operations daw ay ginamit para sa pangpolitikang kampanya, habang pinapayagan naman ng ilang opisyal ang mga outside loggers na sumira sa kagubatan ng Siargao. Lumalabas na hindi lang simpleng katiwalian ang nangyayari, kundi posibleng environmental abuse at misuse ng public funds.
Agad nag-viral ang post ni Christophe.
Maraming netizens ang pumuri sa kanyang tapang, sabi pa ng ilan. Buti na lang may tulad ni Christophe na may lakas ng loob magsalita. Pero may ilan din ang nagtanong kung may sapat ba siyang ebidensya.
O baka may personal motive lang ang paglalantad? Sa kabila nito, marami ang naniniwalang eye-opener ang ginawa ni Christophe dahil hindi lang ito tungkol sa corruption, kundi sa kung paano pinoprotektahan o pinapabayaan ng gobyerno ang mga tourist destinations natin. Ngayon, tanong ng marami, paano kaya naapektuhan si Nadine Lustre sa isyung ito? Bagamat tahimik pa si Nadine, kilala siyang advocate ng nature conservation, lalo na sa Siargao kung saan siya madalas magstay. Maraming fans ang humanga sa kanya dahil kahit ganito kabigat ang issue, nananatiling kalmado at supportive siya sa partner niya. Sa kabilang banda, marami ring locals ang umaasang magbubunga ng positibong pagbabago ang sumbong ni Christophe para makitang muli ang tunay na ganda at integridad ng isla.
Thank you for watching. Manatiling updated. I-click ang subscribe button at notification bell.